Alam nyo ba na ang talent fee ng mga kilalang P-pop groups na to, S B nineteen at Bini, na umaabot na sa five million at eight million ang kanilang mga bayad? Binanggit din ng isang talent manager na naniniwala na, na ang mga bayad na ito ay nararapat dahil napakalaking kasikatan ang nagaganap ngayon sa mga grupo. Tiyak na napakaraming manunood sa kanilang mga concert. Ayon nga sa mga artikulo, ang talent fee ng S B nineteen ay mga five hundred thousand bawat pagganap bago pa ang pandemya. Gayunpaman, ang kanilang mga tagumpay sa kanta na Gen two kasama na ang mga tour sa Amerika at sa Japan, lubos na nagpataas ng kanilang demand. Sinasabi ng artikulo na ngayon ay five hundred thousand na ang bawat sa kada miyembro, kabuang bayad ng grupo na two point five million. Binabanggit din ng artikulo na maaaring mas tumaas pa ang talent fee ng S B nineteen na maaaring umabot pa sa three million o higit pa para sa ilang mga event. Ito ay dahil sa kanilang pagpapatuloy ng kasikatan. Isang thread sa Reddit ang nag-uusap tungkol sa talent fee ng Bini, kung saan may user na nagsasabing ang kanilang bayad ay hindi bababa sa five hundred thousand. Binabanggit din nila na malamang na mas mataas ang talent fee ng Bini dahil sa kanilang patuloy na pag-aangat sa kasikatan. Marami ang dahilan kung bakit tumataas na ang kanilang worth. Mas kilala ang isang artist, mas mataas ang kanilang demand. Ibig sabihin, mataas ang bayad. Ang mga artistang mataas ang imahe ay tatak na malinis ang reputasyon, maaaring humiling ng mas mataas na bayad dahil sa kanilang kakayanan na magdala ng isang partikular na manonood. Bagaman hindi pa tiyak ang eksaktong talent fees ng S B nineteen at Bini, ang article na ito at ulat sa mga online ay patuloy nagpapahiwatig na lubos na magtataas ang kanilang kabayaran.